Samantala, dating Senate witness na si Michael Maurillo kasama ang labing isang individual na nasa likod ng viral video ni alias Rene, kinasuhan ni Senator Risa Hontiveros ng cyberlibel sa N B I. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Drew, Radyoman Elmar, sinampahan na nga ng kaso ni Senator Risa Hontiveros si dating Senate witness Michael Maurillo kasama ang labing individual na kinabibilangan ng ilang vlogger. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, hindi siya titigil para malaman kung sino ang nasa likod ng malisyosong video ng pagsisinungaling at kung ano ang katotohanan sa inilabas na video ni Michael Maurillo o alias Rene na nagsabing binayaran umano siya para tumistigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy at Pamilya Duterte.
Batay sa payo ng aking mga abogado, cyberlibel ang appropriate na ireklamo dito. Uh, sabihin ko po sa inyo, bilang isang nagtatrabaho sa public service, bukas ako lagi at dapat lang bukas lagi sa mga puna, sa mga kritisismo. Pero hinding, hinding, hindi ako papayag sa ganitong mga pagsisinungaling, mga mapapanganib na pagsisinungaling, lalo na't ang tinarget ay hindi lang ako. Ang tinarget ay ang mga witnesses, ang tinarget pati mga staff ko, tinarget ang Senado mismo.
Nanawagan rin si Hontiveros kay Maurillo kung sakali nga na nasa panganib siya ngayon ay kusa nang humingi ng tulong sa P N P para sa kanyang proteksyon. Batay kasi sa mga huling statement nito ay kinidnap siya ng K O J C at dinala sa Glory Mountain.
Kung kinidnap talaga si Michael Maurillo at dahil doon ay kung nasa matinding panganib siya ngayon, all the more sana ay uh, mapasakamay na siya ng P N P para sa mailigtas sa anumang panganib na maaring pinaglalagyan niya at para din pwede siyang maimbestiga uh, ng N B I batay dito sa reklamo ko at uh, maging bahagi siya ng pagbuo ng kwento. Sino ba ang nasa likod nitong kampanyang ito ng pagsisinungaling, fake news, uh, witness tampering, uh, at saka psychological warfare?
Una na ang sinabi ni Hontiveros na lalo lamang lumakas ang kanilang findings sa investigasyon ng kanyang komite laban kay Pastor Apollo Quiboloy kasunod nga ng pagkalat ng video. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.